Sa inilabas ng datos ng NEDA, National Economic and Development Authority, hindi raw maikukonsiderang food poor o mahirap ang isang pamilya higit pa sa 64 pesos kada araw yung ginagasto sa pagkain. So halimbawa niyan, 65 pesos. Hindi ka na food poor. Yung threshold na yan. Hingan natin ang reaksyon dyan. May statement na rin yata dyan si Senator Nancy Binay. Senator Binay, magandang umaga. Sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo, this is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa PTV at Radyo Pilipinas sa programang Punto Asintado Reload.
Yes, magandang umaga, Sir Aljo. Siyempre, magandang umaga sa lahat ng nakikinig ng inyong programa.
So anong dapat threshold dito, Senator Binay? Kung hindi po sapat yung 64 pesos talaga, o halimbawa 65 pesos, hindi ka na food poor, ano pong dapat threshold ngayon sa taas po ng mga bilihin po ngayon, Senador Binay?
I guess yun yung dapat alamin ng NEDA kung ano ba talaga yung makatotohanan na numero, di ba?
Ayun. Yun na nga.
Kasi alam naman natin na talagang hindi katanggap-tanggap na sa 64 pesos, eh, sapat na at hindi matatawag na food poor ang ating mga kababayan.
Kasi nga ang ikinukonsidera din dito ng mga eksperto yung sustansyang naidudulot ng mga pagkain na napakamura na. O, <laughs> halimbawa, 60, my God, 70 pesos. Halimbawa na rin pagpalagay natin, 70 pesos, Senator Binay. O, tatlong beses sa isang kainan yan ng isang individual.
Yes.
Ano lang sustansya makukuha niya dun sa mga pagkain yan? Tama ho ba?
Yun na, 64 pesos a day yun ha. So 21 pesos per meal.
Oo. Oh.
Sir Aljo, yung presyo ng Nutribun na alam natin na yung isang tinapay na yun, eh, kumbaga lahat ng sustansya nandun na, eh, 40 pesos na siya ngayon.
Yeah. Opo. Ayan, sinamatakin mo.
<laughs> So, di ba, hindi pa rin maa-afford ng ating mga kababayan yung Nutribun na yan na supposed to be, kumbaga, yung requirement nila na nutrients eh nandun na sa Nutribun na yun.
Oo. <laughs> Oo. Oo.
At siguro maganda din tignan, Sir Aljo, nagsalita na yung Nutrition Council na sila na mismo nagsasabi na hindi sapat itong 64 pesos a day para masabi ka na hindi ka food poor.
Yeah. Aha. Mantakin mo nga. Baka tinitingnan nila, o kumain ka na lang siguro ng ano dyan, ng noodles, bumili ka ng kanin, o yan, dalawang pares na yan, okay na yan. Halimbawa niya, siguro 23 <laughs> pesos na yan.
Hindi masustansya, araw-arawin po mo pa naman yung kakainin dyan.
Eh, pero di ba Sir Aljon, hindi masustansya yung noodles na yon dahil alam natin, maganda din tingnan.
My goodness. Hindi nga eh. <laughs> Mataas sa sodium.
Baka kaya, di ba, napakalaki ng problema natin sa kidney problems dahil ang dami nating kababayan na nagdadialysis ngayon.
Oo nga.
So baka ang dahilan doon ay itong ang ano, hindi masustansyang pagkain ng ating mga kababayan.
Ito lang, yung mga manggagawang Pilipino, halimbawa, bibili po sa kantin. Magkano ngayon ang isang cup ng rice? Abot yata ng 15? Tama ba? 10 pesos?
Sa Senado, 20 pesos eh.
15? Sa karinderya? Ha? 20? Sa Senado, ma'am? Kantin?
20. Sa Senado, <laughs> 20 pesos. So, siguro, dahil malapit ang Senado sa pwesto ni Diwata, ang kay Diwata, di ba, 100 pesos, only rice tsaka pares.
Pubida. Aha. <laughs> Oh.
Pero kulang pa rin yung,
Oh. Kulang pa rin dyan.
kulang na kulang pa din, di ba?
Oo. Wala ka na makita ngayong ano sa karinderya, 5 piso na cup ng rice. Wala na yata, 10 piso pinakamura. So 10 piso na lang, wala rin 10 pisong ulam ngayon.
Kulang na eh. At saka, di ba, kaya rin naman natin, in fact, ilang budget na natin nire-raise itong punto na to na baka dapat taasan na ng NEDA yung threshold nila dahil hindi nga makatotohanan itong 64 pesos.
Opo. Oh.
Kasi ang gusto natin mangyari eh malaman yung tunay na kalagayan ng ating mga kababayan para yung budget eh magawa natin ang programa na talagang alam natin na magbibigay sa problema ng ating mga kababayan, lalong-lalo na pagdating sa pagkain.
Ewan ko lang ha, may pinakahuling statement yata dito, NEDA. Mukhang bumawi po sila, ma'am. <laughs> Mukhang ancient na daw ito. <laughs> Ito yung mga luma nilang datos. Oh.
Ayun na nga, Aljon, yung nakakalungkot kasi nung ni-raise natin siya last year during the budget deliberation, yun din yung sinabi sa atin na titignan, pag-aaralan.
<laughs> Ayan na nga. Opo. Oo.
<laughs> So, well, sana this time talagang pag-aaralan at babaguhin na nila yung numero na yan.
Kasi ang pinag-uusapan dito, inflation pa rin eh. Oh, factors ito, inflation. Siyempre, mataas ang presyo ngayon. Ayan, tataas na naman ang kada litro ng presyo ng produktong petrolyo by next week yata. Tapos, medyo bumaba naman yung presyo ng kada kilo ng bigas dahil po sa mga kadiwa na yan.
Oh. Yes.
Opo,
Ay lalo na ine-expect din pagpasok kasi 'di ba pag epekto na yung sa rice tarification na tatanggalin siya.
papasok pa. Po. Yan, okay na po yan.
So ang expectation ay bababa ang presyo ng bigas.
Oh. Oh, inflation.
Pero marami pa ring mga variables na hindi natin alam na pwedeng mangyari, di ba?
Mm-mm.
Dahil may mga outside forces beyond our control na pwedeng makaapekto sa supply ng ating mga pagkain.
Sweldo po, ano po sa tingin ninyo? Dapat ba talagang across the board na ito, taasan? No, dagdagan yung sweldo?
Di ba, sinuportahan natin sa Senado yung pagpasa ng 100 pesos across the board all over the country. So, sana hopefully within the year maipasa na itong 100 pesos.
Okay, so ito na po, kini-question nyo talaga sa NEDA, mukhang hindi talaga ito feasible. Imposible talaga ito.
Ayun na, kasi ang ganda ng presentation nila, Sir Aljo, na parang bumaba by 2 million.
<laughs> Oo nga eh. Mahal ang bilihin ngayon, ha?
Pero ang tanong, eh, talaga bang bumaba?
Ewan ko lang kung
Baka bumaba kasi yung numero ay mababa.
mukhang dapat siguro si Secretary Balisacan kung nakikinig, bumaba ho kayo sa doon po sa <laughs> mga karinderya. I-check nyo ho. Baka nagkamali lang siguro sila, ma'am, no? <laughs> May oo.
Oh, yun na nga eh. Baka siguro din yung nasa... Actually, kasi ang gumagawa ng survey na ito ay yung Philippine Statistics Office eh.
Sino ba? Oh. Eh, asan ba?
So baka sila yung dapat pag-aral at tignan.
Oh, ano ba ito? May basis kaya itong mababa na yun? Wala eh. Kahit ako tatanungin, minsan talaga kumakain ako ng karinderya, ma'am. Wala. Wala kang mabibili dyan sa 21.50 pesos.
Yes.
<laughs> Well, anyway, sige po. So ano pong susunod na hakbang ng inyo pong, kung meron po kayong hinahawakang komite tungkol po sa isyong ito, ma'am, bilang senador din ng bansa?
Sir Aljo, kami ngayon sa Senado ay busy talakayin ng ating budget for next year. So tututukan natin kung ano ba talaga yung mga dapat na pondohan for next year's budget para ma-address yung ganitong problema.
Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Senator Nancy Binay. Good morning po, ma'am. Thank you.
Yes. Good morning. Maraming salamat.
Ito na po si ang susunod natin. Ito ha, chairman po ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, Ginoong Danilo Ramos. Ginoong Ramos, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload. Naka-live na po tayo sa PTV at Radyo Pilipinas. Sir Danilo.
Okay.
Opo.
Magandang umaga, Aljo. Magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig at tagasubaybay ng inyong programa.
Opo.
Karangalan ko po na maging bahagi ng programa niyo sa umagang ito.
Opo. Sir, ano po ang inyong inilabas? Reaksyon po sa inilabas na figures. Ano po ang inyong pong opinion dito? Dito po sa report ng NEDA na makukonsiderang food poor kapag 64 pesos per day ang gasto sa pagkain.
<laughs> Unang-una po, <clears throat> wala po ito sa realidad ng buhay sa kanayunan at sa panlilinlang po sa taong bayan.
Opo. Aha.
Ang tanong po namin, si Secretary Balisacan ba sa Pilipinas nakatira?
Oo.
Mukhang hindi po niya alam kung ano nangyayari sa mga magsasaka, mangingisda, agri-workers.
Opo.
Ay, ang totoo nga po niyan, dati po kami ay isang kahig, isang tuka. <clears throat> Ngayon po, kahig ng kahig, walang matuka. At ito pong sinasabi niya na 64, eh, kahapon bumili po ako ng bigas, 60 pesos per kilo.
<laughs> Opo. Opo.
Oo, kasi senior na po ang bigas ngayon. Wala na po yung sinasabi na 20 at yung pong 29, eh, sa mga piling kadiwa po yon, mga piling tao.
Ah.
<clears throat> Kaya po yung sinasabi niyang 64, eh, hindi po yon, wala po yung katotohanan.
Opo.
At mukha pong yan ang gusto nilang palabasin doon sa kanilang kick-off. Kung matatandaan niyo po, yung Bagong Pilipinas, nilaunch nila noong January 28, 2024 sa Quirino Grandstand.
Ah. Opo. Aha.
Ito po ba yung Bagong Pilipinas?
Opo.
At alam nyo, ngayon po, eto, hawak ko po yung lumabas po sa <clears throat> isang major newspaper noon pong nakaraang July ng kasalukuyang taon.
Aha.
July 22. United Nations, ito po nakalagay, 51 million Filipinos food insecure. At ang sabi po ng pag-aaral ng UN, the average cost of a healthy diet in the country increased to $4.10 per person daily in 2022, higher than the $3.84 in 2021.
50, 200.
Eh, kinumbert ko po, ito po, kung 58 po per dollar, lumilitaw 237.80 centavos per day.
200.
Kaya po wala po yung 64 na sinasabi ni Secretary Balisacan.
230. 7, 14, oo nga, no? Siguro bumaba talaga, no? Bumaba talaga ating mga opisyalis ng pamahalaan dyan sa laylayan mismo.
Ay, totoo po, totoo po yan.
Check nila, no?
<clears throat>
Ito po'y hindi naman sa pagtuligsa. Well, pakiusap lang siguro sa ating mga opisyalis ng pamahalaan na kayo na mismo mag-check, oh, dyan sa mga karinderya, dyan sa mga palengke, kung magkano ba talaga mga bilihin, oh, at damdamin nilang pulso ng bayan.
Opo.
Hindi yung basta-basta lang magre-release ng mga figures na yan para ipalabas na gumagana na ang kanila pong mga programa at gumaganda na ang ekonomiya ng Pilipinas.
Opo.
Sino man naman ang ayaw ng gaganda ekonomiya ng Pilipinas?
Oo.
Oo nga naman, maganda yan para tayo ay makapag-utang pa o kaya marami mga investor pupunta dito.
Opo.
Pero dapat yung makatotohanan. Tama ho ba?
O, tama po yun.
O tama yan.
Alam nyo, gusto ko pong banggitin.
Okay. Opo.
Natatandaan nyo po noong 2023, yung pong malakas na bagyong Egay na tumama po sa Cagayan Valley at Cordillera.
Oho. Oo. Oo.
Ang dami pong nasira.
Okay.
Pangalawa po, yung El Nino, kung matatandaan po natin, ang sabi po mismo ng Task Force El Nino, 15 billion ang damage sa agrikultura.
Oh. Hmm.
Kaya po ang panawagan po namin is kompensasyon sa mga biktima. Sabi po mismo ng gobyerno, 80 out of 82 provinces. Ang hindi lang po apektado ay Batanes at Sultan Kudarat.
Mm.
Katunayan po, kami po eh hindi nakapagtanim sa lalawigan ng Bulacan. Kaya po talagang sunod-sunod po, pero ang nakakabahala po, yung pong tugon ng gobyerno in terms ng ayuda para po bang patak ng ulan sa disyerto.
Opo.
At yung pong mga, alam niyo po ba, Anjo, yung pong mismong buwis na pumasok sa pamahalaan sa ilalim po ng Rice Liberalization Law, nakadalo po ako sa pagdinig na ipinatawag ni Senator Cynthia Villar.
Oh.
Alam niyo po ba na from 21, 22 at 23, 30 billion pesos po ang sobra na hindi po naipamigay sa mga rice farmers at sa mga biktima o mga dapat pong tumanggap ng benepisyo na yon dahil sa buwis. Pangalawa po, alam niyo, mahalagang mabanggit ko sa inyo, ang main proponent po ng reduction of tariff from 35% to 15% tariff, yung pong imported na bigas, pork, chicken, and other agricultural products, and no other than NEDA Director General Arsenio Balisacan.
Oo.
Kaya tingin po namin, dapat wala na siyang puwang. Kung meron pa pong natitirang kahihiyan kay Secretary, eh dapat po ay mag-resign na siya para sa interes ng food producer at mamamayang Pilipino.
Okay, maraming salamat po ka Danilo Ramos, Chairman ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Nasa linya naman si Rosario Guzman, ang Head Research ng Ibon Foundation. Ito, Ibon. Iba naman ito. Kaya mga ano to, ekonomista. Ma'am Rosario, magandang umaga.
Magandang umaga po at sa ating mga taga-subaybay.
Iyan. Apo, reaksyon niyo po doon sa sinabi po ng PSA ngayon lang. Per region pala ito, iba-iba. Oo, may 72, meron pong 64, merong... Ito yung mga threshold nga ng food poor. Pag below 72 sa Metro Manila, food poor ka na. At binatay nila yan doon sa presyo talaga sa palengke. At may pag-aaral din yan mula sa National Nutrition Council yata na makukuha din ng sustansya kapag ikaw nagluluto. Ikaw mismo magluluto nito eh. Opo, ano po reaksyon nyo doon na Ma'am Rosario?
Siguro po kailangan nating hingin, no, sa NEDA mismo yung kanilang methodology kasi yung binabanggit po ng PSA ay pagko-compute ng ating kailangan para hindi tayo matawag na gutom o tinatawag nilang non-food poor ay galing sa isang methodology na matagal na nating sinasabing may pagkalaos na.
Opo. Okay. Oh. Aha.
Una, pag kinuha natin yung menu mula sa FNRI, ang menu na ipinakita sa atin ay 1976 pa natin ginagamit, ano?
Oh. Ay, ano ba?
At yun ay, opo, at yun ay nilalagyan nila ng multiplier. Kaya medyo hindi kami sumasang-ayon na yung binabanggit na real cost yon mula sa palengke.
Nako.
Kaya rin nagkakaroon ng isang matinding reaksyon kasi yung mga taong nagre-react ay totoong pumupunta sa palengke.
Ito po.
Ang cost po talagang ginagamit ay least cost.
Opo.
Ibig sabihin, yun ang method na ginagamit ng ating gobyerno, hinahanap niya yung pinakamura ayon sa binabanggit nilang nutrisyon at yun ang sinasabi niyang pamantayan or threshold.
Aha.
May problema tayo sa least cost eh, kasi hindi yun yung accessible talaga sa ordinaryong mamamayan. Kaya tayo may...
Magkano po ba, opo, magkano po ba dapat sa tingin ninyo? Dapat threshold na yan.
Kasi kasi ito nga ay policy making, so dapat gobyerno ang magsasabi kung ano yung pamantayan.
Pero para sa inyo po, sa inyo lang.
Pero sa Ibon kasi, dahil kami ay gumagamit ng family living wage, kinocompute namin yon mismong sa isang method sana dati ng gobyerno na inalis na niya bilang pamantayan, ano yung living wage, ay lumalabas na kailangan ng isang tao ngayon ng 90 pesos, oo.
Opo. Oh. Individual. 90. Oh, yan ang 90.
At all regions po yan, hindi natin pinag-iiba-iba yan. All regions yan, or maybe pwede natin sabihin sa National Capital Region.
Tama lang naman. Totoo po yan. Kasi kung pupunta ka ng palengke din, ma'am, no?
Yun yung ano natin, ano?
Iba-iba presyo eh. Sa kabilang tindahan, iba presyo <laughs> per kilo. <laughs> Iba-iba eh.
Opo.
So opo.
At may problema kasi po pag food ang pinag-uusapan eh. Kasi yung accessibility and availability niya. Pero nutrition kasi yung question.
Yes, yes.
Hindi kami sumasang-ayon na ganun yung nutrition. Yung halimbawa yung sinasabi kanina na isang tumpok ng dilis, lunch mo yon at saka isang mangkok ng munggo. Medyo sana magsalita rin yung mga nutritionist natin.
Oh.
Hindi yun yung sasagot doon sa healthy, no, na individual. At pang-production sana yung ating pagkain kasi ay, hindi <laughs> naman tayo nakaupo lang.
Tama.
Marami sa atin ay talagang gumagamit ng lakas para magtrabaho.
Oh.
Pero kulang po talaga.
Yan ang
Even sa nutrition-wise, yung binabanggit na eto yung menu at galing yan sa ating sariling gobyerno. Kaya nakaka-react ng gano'n, no?
Oo nga, okay.
Na parang na ano yung mga tao, nasashock sila.
Okay, sige po. Okay, maraming salamat po, Ma'am Rosario Guzman, ang head ng research ng Ibon Foundation.